Hello guys, ayan, good morning. Ayan, si Leber Boy, bago gumala ngayon ay uh, uh, umakyat muna muli ako dito sa bukid ni Papa Bear. Ayan, ito yung pinalinisan natin yung mga nakaraang linggo. Ayan. Uh, tapos uh, pinataniman natin yung area na ito ng uh, lakatan. Yung area na ito, nagtanim tayo ng lakatan papunta doon sa may baba. Almost uh, six hundred uh, puno ng uh, lakatan. At doon naman sa kabila na yon, yung bukid na yon, sa mga ilalim ng mga buko na yon, ay uh, pinalagyan po natin yon ng uh, puro uh, saba. Ayun, saba naman hanggang doon sa kabila, no? Yung mga lakatan po natin, uh, lumipas ang uh, isang linggo at kalahati, no? Ay bumisita ulit si Leber Boy. Chinik po natin yung uh, pinatanim po natin saha ng lakatan kasi maliliit lang po yon mga nakaraan. Kikita natin, napakasaya, no, mga katropa pips, dahil yung mga saha po natin ng lakatan ng nakaraan na itinanim po natin, baon po yan sa lupa eh. Ito, isang linggo at kalahati, ano, naglabasa na po, ayan no. Naglabasa na po yung kanyang mga dahon, yung maliliit na mga dahon. Napakaganda po mga katropa pips. Halos ang saya kasi halos lahat ng mga butas na tinaniman natin. Ayan, katulad niya, no. Ito, lumabas na po yung uh, uh, mga dahon po ng mga lakatan po natin. Hanggang po yan doon sa taas. Uh, ito, bawat butas halos uh, lumabas na rin. Ito, napakaganda ng uh, uh, dahon po ng lakatan na uh, napakasigla dahil uh, umulan na, ano, mga katropa pips. So pagkalipas ng mga uh, dalawang buwan, pwede na natin itong uh, lagyan ng abono para gumanda yung uh, uh, batak ng ating po mga tanim na lakatan. Oh, kahit maliliit, oh, ayan oh, mayroon ng mga lumalabas. Yan. So ibig sabihin mga katropa pips ay napakaganda po yung mga nabili po nating mga saha ng lakatan dahil po sa uh, buhay po silang lahat. Ayan. Ayan oh. Napakaganda ng mga tubo po ng uh, mga saha po ng lakatan po natin. So uh, yung binili po natin mga saha ng lakatan, ano, shout out diyan sa uh, area ng uh, Bunga, no. Thank you so much. Yung isa, oh, ang daming ang daming subwal na tumubo doon sa itinanim nating isang puno, no. May tatlo siyang subwal na uh, lumabas. Marami. So napakaganda, ano, mga katropa pips. And shout out sa mga ka-farmers po natin. Sige lang, ganun talaga. Invest lang tayo. Antayin lang natin hanggang sa bumunga yan. Ayan oh. La, napakaganda, halos sa lahat ay uh, nabubuhay sila, no, mga katropa pips. Ayan oh. Napakaganda, halos sa isang linggo at uh, kalahati ay naglabasan na po yung uh, mga dahon po ng lakatan po natin. Nakikita ko hanggang doon sa may baba ay uh, naglabasan na po yung mga dahon. Doon naman sa kabila, no, yung kabilang area na yon, mga kaibigan po namin, ay ipinatanim naman natin doon ay sa hapon ng arnibal, yung matamis. Arnibal naman po yung itinanim natin doon. Halos almost uh, sa one hundred na puno.
na mga arnibal. Para kahit papaano ay uh, mayroon din tayong uh, arnibal. Masaya talaga tingnan, oh. Halos nabubuhay na. Ayan, oh. Kahit maliliit pa, oh, lumalabas. Ayan. Dito naman ano sa uh, kabila, ano, mga kaibigan po namin ay nagpatanim tayo doon sa kabila na yon. Yon. Uh, puro naman yon alikunday. Yan. Para hindi naman mawala sa atin yung uh, mga saging na yon. Kaya nagpatanim pa rin po tayo. Itong mga malalaking saging na itong tumubo na ito. Yan. Yan yung mga tawag sa amin dito sa amin pakol, yung maraming buto, kinakain ng mga hayop. Uh, pinapatay namin yan para mapalitan natin ng mga saging na mapa, mapirahan po natin. Ah, hindi nga lang ako kaakyat. So ayan, ah, uh, follow lang po kayo at sa susunod po mga linggo o susunod na buwan ay uh, update natin tong mga tinanim nating uh, saha ng lakatan kung gaano na siya kataas, no? At uh, tuloy-tuloy lang hanggang sa bumunga sila, i-update po natin, no? Kung ilang buwan silang simula itinanim, ilang buwan bubunga, no, mga kababayan po namin. At saka yung mga saba po natin, nag uh, naglalabasan na rin yung iba, yung mga dahon po nila. Pero after uh, two weeks, yan, makikita natin kung gaano kaganda, ano, yung mga labas po ng mga dahon po nila. At uh, syempre, dahil napakabilis po ng tumubo ng mga damo na yan, eh magpapalinis tayo sa susunod na linggo ulit. Ano, mga kababayan. Ay, shoutout kay Papa Bear, ano, napakagaling, napakasipag. Ingat po palagi, no. Andun na naman sa palayan niya, andun na naman sa kabilang area. Uh, magtatanim na naman ng palay. Ayan, shoutout kay Mami Jinky, sa lahat ng Dorias family, ayan, Salvador family, at saka Garcia family. Ingat po kayo palagi. Shoutout po sa inyong uh, lahat. Ayan. Shoutout kay Boss Marvin ha, sa area ng Aklan. Ako, pag bumunga itong mga saging natin, marami rin to. At siyempre sa ating the best mentor, ayan, Kasani Cientos, at sa buo po ninyong pamilya. Ingat po kayo palagi. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Bye bye po mga kababayan.